So guys, ito nakikita ninyo, bahang-baha na sa aming lugar. Ayan, oh. <clears throat> As in, bahang-baha na hanggang dito. Ayan. So, kita ninyo yung ano doon? River doon. Ayan, oh, bahang-baha na talaga. As in. Ha? Yeah. Kagabi, guys, kagabi dito hanggang dyan yung Wasser. Ngayon ay bumaba, bumaba nang bumaba na siya kasi inopen na nila yung dam doon sa ano doon. Doon sa pinaka-main na dam ba, yung parang dam na. Yan, so bumaba na siya. Yung tubig. Pero ano pa rin, hindi pa rin siya masyado kasi uulan na naman siya, guys, oh. Yan. <clears throat> So, yan lang po, guys. See you next reel. Bye-bye.